Hello mga madi, maayong adlaw for today's video. So ang ato na pong kuan karon project, murag eskwelahan no project. Ang ato himuon is kining Adidas or bagtak sa manok. Kay lami as istorya ay bagtak sa manok. So mo na siya madi, ato nang gi ah ano sa nato gamay madi, lapuhan sa nato niya. Tangan nato madi sa mga pangpalasa, bisag dili pa na siya maong final madi, ato na siyang timplahan daan aron motuhop jud ang uh, timplada ana madi. So I know nga kadaghan kadaghanan ninyo nakasuway nagluto ani mga madi, kay syempre mao man na siya madali-dali, labi nag magkapundok-pundok ang mga magbarkada or magkapamilya. So mao na madali-dali kay dili man mahal. Labi na nagmahal ang mga palaliton karon madi, na usahay ganahan lang kita mopili sa barato. Pero lamian man gihapon. So mao na madi, samtang naghuwata nga malata ang ato or malapuhan dito ang atong tiil sa manok or chicken feet, oh, nag-mix mekos-mekos na ta diha sa iyang uh, ato niyang kuanan sa iya madi, ato bang uh, i-dip nato ni siya didto sa dip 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 dip, basta i-dip madi, tuslo nato ba kana mo na siya. So kana mo na na siya madi, ready naman. So ato lang po na, di lang po nato kinamuton madi kay pag amog pud ta maghugaw ta sa atong kamot. So mo na na madi, tuslo na diha tanan ng mga pretohonon kay aron inig butang ana niya sa mantika. Oh, mo na na siya. Final showdown na na siya. So kay init naman ang atong mantika, ato nang gibutang ang atong chicken feet nga atong gilubog sa mixture nga gihimo kaganina nga itlog na ay uh, flour ug naay pantimpla sad kay aron lasa gihapon siya bisan og ang iyang coating na lang. Okay ana. So kay kada madi, dili pa man gyud na siya, imo lagi na siyang ikuan madi hantod mo brown na siya ha. Ma golden brown na gali na siya madi, aw ready na na siya sa pagkuan pahaghaon kana kinahanglan maluto gid siya. Although luto na na siya madi kay ato na bayan ang gilapuhan kaganina, pero ato gihapon na siyang utrohon or lutoon gyud pag maayo. Unya ikaduha na na siya, ikaduhang haon. O ana. Kay daghan-daghan ra ba ang atong napalit nga chicken feet madi, kay sa ako nang giingon, dili man gud siya mahal, affordable lang siya. Unya lamian og makahurot gyud nag daghang bahaw mga madi. Di jud ka magmahay mo na imong paliton. Dili lang gani ka makakaon ana og dagko gyud nga unod kay syempre tiil dili man na siya kaayo unuran. Mura ra gyud na siya mga cartilage usa tawag ana madi eh, kanang basta skin ra gyud siya og kuan niya. Again, makalingaw naman nas dida sa atong baba madi. Dili ta kahinumdom nga dili gyud ay ina nakasulid ang atong sud-an, pero fights na kaayo pang survive ba. Ana man madi. Labi na karong panahon na.
Muluto na gid ang atong uh, pinirito or kuan, madi, kanang atong bagtak sa manok, madi. Nya daghan-daghan na gid ang napalit aw palit na pila ka kan-anan, madi. So madi, if ever maabot ninyo unsang orasa, asang asa mo dapit, please comment down below para makahibaw pud ko, madi, og naabot na ba ni sa laing lugar ni akong video. So mao lang na, madi, for today's video. Babush!